Amoy din, huwag mong problemahin yung gastos. Maliit na bagay sa akin yun, barya lang yun. Walang mapupuntahan yung buhay mo dyan. Tingnan mo naman oh, mukhang walang pangarap.
Enzo, tama na nga. Pinapahiya mo yung tao eh.
Eh bakit? Pagsabihan mo tong waiter mo ah, nangaharas eh, binabastos kami. At isa pa, ang kupad kumilos.
Enzo, tama na!
Hoy, tarantado!
Ano ba?
Kinakausap kita, huwag kang bastos ha!
Enzo, please! Tama na! Nakakahiya na sa mga tao dito!
Alam mo din, kaya dito kita dun na sa mamahaling restaurant na to kasi gusto ko matikman yung mga special na pagkain dito. Sa din, alam mo ba? Wala ka nang hahanapin sa akin. Kayang-kaya kitang buhayin. Alam mo naman, mayaman ako, marami akong negosyo. Tsaka din, plano ko palang magbakasyon tayo sa London. O kaya kahit saan mo gusto.
Ah, Enzo, hindi naman kailangan gumastos ng malaki. Okay lang sa akin kahit kung dito lang tayo sa Pilipinas magbakasyon.
Amoy din, huwag mong problemahin yung gastos. Maliit na bagay sa akin yun, barya lang yun.
Ah, good morning, ma'am and sir.
Uy, Jeboy!
Uy, Eden.
Uy, ang tagal natin hindi nagkita ah.
Eh, oo nga eh, kamusta ka na ba?
Eto, okay lang. Ay, boyfriend ko pala. Si Enzo.
Ay, my friend.
May iba tayo din ah. Ba't mo kilala yung waiter ng mokong na yan?
Ah, si Jeboy nga pala. Ex ko siya nung high school.
Ah! Okay. Ito pala yung ex mo na kinikwento mo sa akin. Na walang silbi, tsaka hindi mabigay yung gusto mo. Nga pala pare, ako yung bagong boyfriend niya. Mayaman, maraming negosyo. Buti na lang talaga hindi kayo nagkataluyan eh, no? Kasi alam mo kung bakit? Walang mapupuntahan yung buhay mo dyan. Tingnan mo naman oh, mukhang walang pangarap.
Enzo, tama na nga. Pinapahiya mo yung tao eh.
Eh bakit? Totoo lang naman sinasabi ko ah. Di ba? Yung kwento mo sa akin?
Lumipat na lang tayo ng restaurant.
Huwag tayong lilipat. Mas okay nga dito eh. Makita ng ex mo yung pinalit mo. Di ba? Para naman magising siya sa katotohanan. Nga pala, bigay mo sa amin yung special nyo dito sa restaurant na to. Yung mahal ah. Tsaka sabihin mo na rin sa cook nyo. Bilisan yung pagluluto ah. Double time. Akong bahala sa sahod niya. Yung isang buwan, dodoblehin ko pa. Sige na!
Sige po.
Eden, huwag ka naman ma-stress. Ako lang to.
Pinapahiya mo yung tao eh.
Eh, totoo lang naman sinasabi ko, Eden eh. Kupad naman ng waiter na yun ah. Waiter!
Ah, sir, ma'am, ito na po yung tubig niya.
Pambihira naman, oh. Tubig na nga lang isiserve mo. Ang bagal-bagal mo pa. Ganito ka ba mag-asikaso sa mga customer mo? Palibhasa kasi. Mahirap ka lang. Hindi ka tulad ko. Mayaman, maraming negosyo.
Ah, Jeboy, pasensya ka na ha.
Ba't ka humihingi ng pasensya dyan? Dapat lang yan sa kanya, ng matauhan.
Enzo, pwede ba? Tama na! Nakakasakit ka na ng tao!
Ah, excuse,
Uy, ito ka nga.
excuse me po, ma'am and sir. Ano po nangyayari dito? Ba't parang nagkakagulo po?
Ikaw ba manager dito?
Apo.
Pagsabihan mo tong waiter mo ah, nangaharas eh, binabastos kami. At isa pa, ang kupad kumilos.
Ah, pasensya na po, sir, ha? Sige po, pagsasabihan ko na lang po yung waiter ko. Ah, Jeboy, pwede ba lumabas ka na lang muna? Ako na bahala mag-asikaso ng mga customer natin.
Sige po.
Ah, sige, ma'am and sir. Pasensya na po sa nangyari, ha? Dito na lang po, ako na lang po yung mag-asikaso sa inyo.
Sige, pakibilisan na lang ah. Tsaka ayusin niyo pag-serve sa amin. Ah nga pala, Eden. B C R lang ako saglit ah. Babalik agad ako.
Sige. Pasensya na ha. Mainitin talaga yung ulo ng boyfriend ko eh.
Ayos lang po yun, ma'am. Ah, ma'am, sir, maupo po kayo. Ayan, eto po pala yung menu namin. Welcome po kayo dito sa restaurant, ha.
Nasiraan tuloy yung kotse mo. Saan ba kasi dinala ng driver natin yung kotse ko?
Ewan ko. Buti na nga lang, umabot tayo sa ka-meeting natin eh. Ang hirap pa naman mag-grab.
Order na tayo?
Ah, dalawang steak.
Ah, sige po. Sige po, sir. Isi-serve ko na lang po dito. Ah, paantay na lang po, ah.
Well done sa akin, ah.
Well done.
Medium rare.
Medium rare. Okay po, sir. Pabalik na lang po, ah.
Enzo, naiinis na ako sa ugali mo ah. Sumusobra ka na.
Eh bakit mo ba pinagtatanggol yung waiter na yun?
Eh bakit hindi ko ipagtatanggol? Eh wala namang ginagawang masama sa'yo, di ba?
Ah, saan ba yung washroom nyo?
Ah, ma'am, doon po. Ah, dito sa likod, diretso lang po kayo. Tapos may makita po kayo yung kanan doon. Pumunta po kayo sa kaliwa. Tapos pagdating niyo sa kaliwa, ma'am, doon na po yun. You arrive on your destination.
Ah, ayun ba? Kita ko na dito eh.
Yes po.
Thank you. Ah, samahan mo muna ako kasi natatakot ako.
Ah, sure.
Bakit? Mahal mo pa?
Bakit? Sinabi ko ba?
Hindi, nagtataka na ako sa'yo. Hoy waiter, asan yung pagkain namin? Teka lang, bastos yun ah.
Enzo, tama na!
Hoy, tarantado!
Ano ba?
Kinakausap kita, huwag kang bastos ha!
Enzo, please! Tama na! Nakakahiya na sa mga tao dito!
Teka nga, Eden. Ba't mo ba pinagtatanggol tong lalaking to? May gusto ka pa ba dito?
Hindi ko sinabi may gusto ako sa kanya.
Enzo?
Emily!
Ginagawa mo dito, ha? Isa pa, hindi ka pumasok ngayon. Saan mo dinala yung sasakyan ko? Alam mo, halos malit kami sa meeting namin with Mister Cruz dahil nasisiraan ang sasakyan ng asawa ko.
Teka lang po ah. Sino po ba kayo? Enzo, sino ba sila?
Amo kami ni Enzo. Ano sa Enzo? Ano ginagawa mo? Ha? Ibig sabihin, nagpapa-impress ka sa babae? Ilang beses na itong pinayagan na? Ilang beses mo itong ginawa? Ha?
Eh, wait. Kadate mo sa Enzo?
Boyfriend ko po.
Ah, boyfriend mo. Yung driver namin.
Ah, ganon, Enzo. Ang pakilala mo sa akin, mayaman ka. Ang totoo pala, manloloko ka, nagsisinungaling ka. Hindi mo naman kailangan gawin yun eh. Matatanggap ko naman kung ano ka. Alam mo, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Sumusobra na din yung ugali mo eh.
Eh, teka lang, Eden.
Teka lang, Enzo, ha? Simula ngayon, tanggal ka na. Akin yung susi sa sasakyan.
Kung makapagyabang, feeling mayaman eh. Driver ka lang naman pala eh. Susunod, ayusin mo ah.
Pwede ba, Enzo? Umalis ka sa harapan namin dahil may business meeting kami.
Ups, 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 ups! Ups, ups. Excuse me, excuse me, sir. Halika nga dito. Pero bago ka umalis, eto, bayaran mo muna yung bill mo dito.
Eh, sir, wala akong pera eh.
Anong sir? Hindi mo ba nakikita, oh? Postura-postura ako ngayon. Disney princess ako ngayon. Sasabihan mo akong sir?
Pasensya na po. Wala akong pambayad.
Ah, ganon. Wala kang pambayad. Halika, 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 halika. Doon ka sa kusina. Maghugas ka ng plato. Dali. Sabi ka, pasok ka, pasok. Pasok ka, pasok.
Ah, Mister Cruz. Naku, pasensya ka na sa nangyari, ha. Grabe naman yung driver namin.
Kaya nga eh, kung makapanlait eh. Pero anyway, huwag na natin isipin yun. Mag-umpisa na tayo sa meeting natin.
Ah, sir, ma'am, pwede ko ba makausap sandali si Jeboy?
Ah, sorry. Ah, uh, magkakilala kayo?
Ah, ex ko po siya nung high school.
Ah,
Ah, remember love, yung kinakwento ni Mister Cruz na kaya siya umasenso kasi dahil sa ex niya?
Ah, alam mo, miss, grabe yung pagsusumikap nito. Ikaw pala yung inspirasyon nito?
Ah, Jeboy, alam mo, proud ako kung ano man yung narating mo ngayon.
Okay, wait a second. Kasi medyo cheesy yan. Iwan muna natin sila.
Exactly. Ah, Mister Cruz, ito na yun, no?
Ah, Eden, maupo ka.
Salamat ah. Ah, Jeboy, pasensya ulit ha sa inasal ni Enzo. Tsaka totoo yung sinabi ko. Proud ako sa'yo kung ano man yung narating mo. Hindi ko nga akalain na yayaman ka eh.
Ah, Eden, yung nangyari kanina, huwag mo nang isipin yun. Okay lang naman ako eh. Tsaka, pasensya ka na kung nakipag-iwalay ako sa'yo noon. Kasi, wala pa akong maipagmamalaki sa'yo eh. Pero ito, pinilit kong makaahon para pag nagkita ulit tayo, eh, matanggap mo na ako.
Jeboy, hindi naman ako tumitingin kung ano yung estado ng buhay ng isang tao, lalo na kung mahal ko.
So, di ba single ka na ulit?
Oo.
Baka naman, <laughs> baka naman pwedeng mag-umpisa ulit tayo?
Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Naway, nakuha ninyo ng aral ang storyang ito. At alam niyo ba kung anong aral ang nakuha natin sa kwentong ito? Dapat, huwag tayong manghusga sa kahit na sino. Huwag nating husgahan ang estado ng buhay na kahit kanino. Mm-mm. Naway, itong istoryang ito ay nakakuha kayo ng aral na maaari ninyong ibahagi sa iba. At alam niyo ba kung paano niyo ibahagi sa iba? I-share niyo lang itong video na to nang sa ganon, marami sa ating mga kapwa Pilipino ang makakuha ng inspirasyon. Naway! Patuloy kayong magsubaybay dito sa amin dahil kami ay patuloy lang din na magbibigay ng mga short film na kagaya nito upang makapagbigay kami sa inyo ng magagandang aral tungo sa tagumpay. And I thank you!